Morning! So shout out nga pala sa lahat ng mga nakasupport sa atin sa may YouTube and sa Facebook page natin at uh, sa mga naghihintay ng mga up update ko daw sa may YouTube natin about sa pagpunta rito. Uh, hindi tayo makapag-upload pa masyado, uh, busy pa sa work. Uh, pero hindi na magtatagal, uh, makapag-update din tayo ng sa pagpunta rito yung mga mag-a-apply. So konting tiis na lang at may inaayos lang akong pinaka-importante. Shoutout nga pala sa mga bagong pasok at papasok pa lang.
Emotional damage.
Shoutout sa inyo. Itong topic natin is sa mga meron ng may permit na pero medyo natatagalan. So natatagalan ng proseso. Ganito magandang paraan na lang kapag ka oras na matagal ang proseso, makales ng gastos. So ayun, sa may may mga permit na. So bali ganito gagawin natin kapag ka oras na hindi tayo maka, wala tayo pang gastos sa may agency. Kung palakasan ng loob, ang pinaka-the best na gawin dyan is mag-tour. Dahil nandyan lahat ng ano, <laughs> mag-sacrifice ka, yung gagastos ka sa pamasahe papunta sa may tulad ng Singapore. Kaso ang style doon, ganito. Unang-una, mas maganda kasi kung may kakilala ka doon sa may abroad na napupuntahan mo pag kunwari Singapore, may kakilala ka doon, humingi ka ng invitation letter. Yun ang unang-unang kailangan natin to make sure para makalusot tayo sa immigration. Or kung may mga, mga kamag-anak ka or kapatid na mayroong passport, mas mainam ipabook mo rin sila kasama mo. So pinakamainam is group. Naka-group ano kayo, uh, tour. Kaso pinakamainam doon kung wala naman pang bayad yung pantour yung kasama mo, ikaw na mag-solve, mag, mag-sacrifice na magbayad. Tulad lang ng ginawa ko yan. Kumbaga, ito, inaano ko lang, sinasa, uh, kinikwento ko lang yung aking ginawang style. Kung baka sa'yo umubra rin, uh, di masamang subukan, di ba? Pero, huwag kabahan. Yung yun lang mga ko, huwag kakabahan kapag ka oras sa tinatanong na tayong immigration. Sinabi ko nga yung kamag-anak, di ba? Nakadabes kasing kasama sa pag, uh, pagtutour yung same ng surname nyo, yung kaapelido nyo.
Hanapin ko yung akin. Papakita ko yung example na nilagay sa invitation. Dapat kayo lahat. Kung tatlo kayo, magkakasama kayo sa invitation na pupuntahan nyo. Ito, ito yung kala mong invitation. Pakita ko sa ito yun. So, sa akin kasi, ang sinama ko kasi nun yung pinsan ko, yung mag-asawa. And then, yung isang anak ko. Yun ang nakasama ko nun. So, pinsan ko ang apelido, same ng akin. And then, same kami pareha. Yung anak ko, same din, di ba? So, yun. Apat kami. Yun, kaya mabilis kami nakalabas. So, ano tanong sa atin ng immigration? Tanong sa akin ay, ano ang purpose ko sa pagpunta doon sa may Singapore? Sagot ko doon, so dahil ka kasama ko yung isang anak ko, ang sagot ko, itutur ko yung aking anak. Dahil kakagraduate lang, promise ko pa ako sa kanya yung pagka-uwi ko ng Pilipinas, ay akin siyang tutur. Then, ask tanong pa sa akin, saan ako kukuha ng pang ano namin, pang-tour na yon, saan ko kinuha. So, so pinakasagot ko is simple lang. Sagot ko, galing ako ng Cayman Island. Cayman Island. Ex-abroad na ako ako. Nag-for good na ako. Yun. Di, yun na. Lusot na ako doon. Madalit sabi, savings ang sagot. Then, dapat confident kayo sa inyong mga sagot para na, para hindi maghinala yung magtata, mag-interview sa inyo. And then, dapat meron kayo naka-provide na na galing sa bangko para maniwala lalo. Eh, kung katulad ng ano, certification na galing sa bangko, yun. Mas mainam na meron kayong ipe-present. Kung hindi naman hinahanap, huwag niyo ipapakita. Alright? Meron na kayong permit, huwag niyo i-show up or magpiprint. Huwag kayo muna mag-print. Doon na lang kayo mag-print sa may pupuntahan nyo para safety. Just in case na check upin yung inyong gamit, di ba? Ah, nandun lang yun. Tapos, lagay nyo sa may hindi makikita sa phone nyo. I-save nyo lang. Yan, simple tip lang yan. Kung sakaling meron kayong mga katanungan na hindi naiintindihan pa, ay, uh, mag-iwan lang kayo dito sa ilalim ng inyong tanong. So, sagutin ko, sasagutin ko hanggang sa abot ng aking makakaya.
Diba? Kung kayo nakuha ang idea dito sa may aking vlog na to, ah, baka pwede makahingi ng isang share or paki-subscribe na rin yung aking YouTube or itong page ko, sundan nyo na rin dahil ina-upload ko rin naman doon yan. So, kita-kits kung papalarin kayo rito. Paalala ko lang din, yung bibili yung ticket na pan-tour is non-refundable po yan, ano. Baka umasa kayo ng pagbili nyo ng ticket eh, hindi kayo nakalas, nakalusot. Eh, ma marirefund nyo pa. Pero kung kasama nyo naman yung buong pam- yung pamilya mo, kapamilya mo, o anak mo, kapag yung anak mo kasama mo, it's one hundred percent or ninety-nine percent makakalusot. Depende yan sa inyong magiging sagot doon sa may pinaka-immigration officer. Ulitin ko, yung may natutunan man kayo dito sa may ginawa akong sa aking experience na i-share ngayon, uh, pakishare na lang din na yung medyo ganahan tayo magbigay pa ng info about sa pagpunta o pag-alis sa may Pinas. Yun. Salamat. So hanggang dito na lang. Likumore.